Ayan, naglalagay na ng ano, meron dun oh, mga kabayan, oh. Mga poste. Ayun, mga ano ito oh, mga bakal. Ayun, merong muhon. Ayan na oh. Ayun, meron nagde-dredge uli dun oh. Malapit sa Binondo Intramuros Bridge. Ayun. Baba lang pala ang gagawing esplanade dito. Ayan, dahil papunta na ng ano, ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, yung mga sobra. Hanggang dun yung mga ano, bagong poste na inilalagay. Pero meron ba dito? Ano kaya to? Parang matagal na to. Napakalaking ano nito, bakanteng lote sa Intramuros. Magandang araw po uli sa inyo. April 1 na ngayon. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Kasali tayo ngayon sa Jones Bridge. Ito yung second phase ng Pasig River Urban Development. Ayan. Ito na yung pangalawang segment. Zoom natin. Ayun. Ayun, naglalagay na ng ano, meron dun oh, mga kabayan, oh. Mga poste. Ayun, mga ano ito oh, mga bakal. Ayun, merong muhon. Ayan na oh. Tatlo. Apat, lima. Lima na yung mga inilagay. Ayan. Mga bakal yan. Iba dito oh. Ano kaya ang gagawin dito mga kabayan? Ayan. Walang ano ngayon oh, nagbabaon ng mga pundasyon o poste. Ayan. Ayun, nandun na oh. Para mga ano, ilang hilera to? Apat o tatlo. Puntahan natin doon sa Riverside Drive, sa Binondo Intramuros Bridge.
Ayun, meron nagde-dredge uli doon, no? Malapit sa Binondo Intramuros Bridge. Ayun. Medyo meron mga ano nga, basura sa gilid. Saka maitim pa rin yung kulay ng tubig. Kakaroon pa na ano dyan, pedestrian footbridge sa pagitan ng Binondo Intramuros Bridge at Delpan Bridge. Ayan, dun sa may Fort Bonifacio, saka sa San Nicolas District. Yun ah. Parang mas mababa tong second segment kaysa doon sa first segment o yung showcase area. Yun. Tara, puntahan natin doon. Napakaganda talaga ng Jones Bridge. Pasok ulit tayo dito papuntang Riverside Drive. Nakasarado ngayon yung mga ano, walang mga nakabukas. Nasaan na kaya? Tingnan natin. Ayan. Ayan, no? <laughs> Babawasan pa kaya? Ayan. Ah, yun. Na ano na. Na ano na, oh, natanggal na yung mga sobra. Ayan. Hindi siya sa pataas. Ah, may mga basura doon, no? Sa gilid. Hindi pala siya mataas. Ayan, hanggang dyan lang. Sa, halos pantay lang nito. Yun. Ayan. Wasak ang linear park. Ayan, yung mga sobra. Ayan, naka ano dito, nakatabi. Ayan.
Ito pa. Aalisin ba yung mga yan? Kaunti pa lang ang gumagawa ngayon dahil ka-Holy Week pa lang. Ayan. Baba lang pala ang gagawing esplanade dito. Ayan, dahil papunta na ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ito. Ano to? Terracotta. Ayan, nakapunta rin tayo dito. Ayan. Ayan, gumigilid yung mga basura. Ayan na yung mga pundasyon, poste. Pero parang meron dito. Meron oh. Ayan oh. Nasa ilalim na ng Binondo Intramuros Bridge. Kapakaing grande naman itong tulay. Mga hagdan pa lang, ang ganda na. Ayun oh. Ganda rin. Ayan, meron mga basura dito sa gilid. Yung mga namamasyal to oh. May mga ano eh, mga plastic cups. Dito na lang iniwan yung mga ano nila, no? Pinagkainan. Ayan. Grabe, no? Dinudumihan nila yung tulay. Pwede pwede namang itapon sa basurahan. Dito naman tayo sa ilalim. Ayan. Nilagyan na lahat ng mga graffiti. Ayan. Ito, tinanggal. Nawala yung iba. Ito, ang palaging merong mga tumatambay. Ayan. Dito ang palaging tambayan dahil malilim. Lalo na dito. Dahil merong siwang. Ay.
May konting ano dito eh, daan. Maliit lang. Oh, ano rin, may mga basura din sa ilalim. Hagdan. Hanggang dun yung mga ano, bagong poste na inilalagay. Pero meron pa dito. O kaya to? Parang matagal na to. Yun, may mga basura. Ayan. Oh, ang daming basura sa ilalim. Ito oh. Luma na to. Meron pala oh. Ayan, walang mga estudyante ngayon. Ako, dito pala napunta yung mga basura. Ayan, dami. Ayan. Pwedeng gawing bahay. Ayun, nandun ang nagde-dredge. Ayan, dito dadaan oh. Pasig River Esplanade. Lulusot dito sa ilalim. Katulad sa Jones Bridge. Dalawa itong lulusutan nila. Ito na yung Plaza Mexico. Yan, daming basura. Lalagay uli dito ng Plaza Mexico na ferry station. Meron naman siyang pangsala. Saan ang galing itong mga to? Makakalusot pa rin. Walang masyadong gumagalang mga ano, street dwellers saka may topak, mga mental health na Phil Chinese Plaza. Ito sasama na rin to sa ano, sa Esplanade. Ayun. Hindi yung nagde-dredge. Ayan. Meron dito.
Bakit kaya umitim uli yung kulay ng Ilog Pasig ngayon? Medyo ano na to dati, kulay green na. Ayan. Binondo Skyline. Ayan, dyan magkakaroon ng pedestrian footbridge. Nandun ang San Nicolas District. Baka banda doon. Nandun na Fort Santiago. Ayan. Hindi naman mabaho yung amoy ng ilog. Ayan. Thank you for watching ulit mga kabayan. SUBSCRIBE, like at comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Napakalaking ano nito, bakanting lote sa Intramuros. May mga traditional na jeeps dumadaan sa Riverside Drive.